Ay, pahinga lang mga kakayod dahil break time. Matagal na ka-break time dahil busy. Yung paggawa ng mini sandwich, mga online orders, kahit walang masyadong tao doon sa dining area. Pero busy pa rin tayo kaya medyo matagal nakalabas. Nakuha yung break natin na isang oras. Pagkatapos ng break, balik na naman hanggang sa matapos yung remaining 3 hours ng duty bago makauwi doon sa accommodation. Mga kakayod, isipin na lang natin na ganito talaga nature sa buhay ng OFW na hindi natin hawak yung oras kahit sa pagpapahinga, at kailangan talaga nating magtiis, magsakripisyo para sa ating mga pangarap, lalo na sa pamilya natin dyan sa Pilipinas. Mga kakayod, wala tayong pag-uusapan ngayon dahil iwas muna tayo sa mga mabibigat at saka malulungkot na topic sa buhay ng OFW dahil hindi po maganda na lagi na lang negative, saka stressful yung mga pinag-uusapan natin na nakadudulot ng lungkot at bigat sa puso at isip ng ating mga manonood. Mga kakayod, lahat po ng ating mga naging topic at saka magiging topic pa for the advanced knowledge, education, at saka awareness ng mga kakayod natin dyan sa Pilipinas na nag-a-apply, may planong mag-apply at natanggap na po para makapagtrabaho dito sa ibang bansa. Being an OFW mga kakayod ay mahirap, lalo na pag sa sitwasyon ko na minimum wage earner lang, masahod lang ng 2,000 riyals dito, na tamang-tama lang talaga para sa mga pangangailangan dun sa pamilya sa Pilipinas, sa sarili dito. At saka mas maganda na kung makaipon pagkatapos ng mga bayarin at responsibilidad na naiwan dyan sa Pilipinas. Isa pa sa kailangan talagang paghandaan ng mga kakayod nating magiging OFW na magtatrabaho dito sa ibang bansa, malayo sa kanilang pamilya, lalo na sa mga maliliit na mga anak, yung pag-iba talaga ng ambience or pakikitungo ng inyong mga anak sa inyo na malayo kayo sa isa't isa. Dahil based on my experience mga kakayod, umalis ako 11 months yung anak ko. Hanggang ngayon na 1 year and 2 months na ako dito, 2 years and 2 months na rin siya. So napakalayo na ng panahon or umabot na ng isang taon sa 2 buwan na hindi talaga kami nagkasama ng personal. Kinakausap ko siya through video call. Naramdam ko na hindi talaga ganun ka-close yung bonding at saka pag trato niya sa akin kahit nung maliit pa siya na malayo talaga kami sa isa't isa. Alam ko mga kakayod na hindi lang ako yung nakaranas ng ganitong pagkalayo ng atensyon ng maliliit na anak sa mga magulang na nagtatrabaho dito sa ibang bansa. Pero inisip ko na lang mga kakayod na kung hindi ako umalis, hindi ko siya mapakain ng maayos, hindi ko siya mabilihan kung ano yung mga pangangailangan niya, lalo na pag may nararamdaman siya. At hindi ako makaipon para mapaghandaan yung magiging kaayusan at kagandahan ng kanyang kinabukasan. Mga kakayod, ikaw na ina, ama, na aalis pa dyan sa Pilipinas, na magtatrabaho dito sa ibang bansa, dapat talaga ihanda mo yung sarili mo na hindi ka magtampo, lawakan mo yung iyong pag-iisip at iyong pag-intindi na medyo mapalayo talaga yung pagmamahal at saka atensyon ng anak mo habang nandito ka sa ibang bansa. Dahil iba talaga yung personal na touch kaysa sa makikita lang nila tayo sa video call na sa tingin ko hindi nila maipadama at hindi nila makunik through physically kung ano man yung mga emotional beliefs or emotional tensions na gusto nilang sabihin at maipadama sa atin na nandito sa ibang bansa. Mga kakayod, masakit yan sa part ng magulang, ama, ina, na ganun ang nangyari. Pero no choice, kailangan magtrabaho dito, tatagan ang sarili, i-focus sa goal. Dahil dadating din naman ang araw, mga kakayod, na makauwi tayo, magiging stable financially, at makasama na rin natin yung ating mga anak na matagal din nating nalayo dahil nagtatrabaho tayo dito sa ibang bansa. Pinaka the best talaga na natutunan ko dito, mga kakayod, na malayo ako dun sa pamilya ko, lalo na sa anak ko na nag-iisa lang. Umiyak tayo, mga kakayod, kung sobrang bigat na talaga ng ating nararamdaman, sobrang lungkot, guilt na napalayo tayo sa anak natin na maliit pa. Dahil pag naibuhos na natin yan sa pag-iyak, mahimasmasan tayo. At maisip natin na pagsubok lang ito, ipagpatuloy natin yung ating nasimulang pangarap dahil para lang din naman ito sa kanilang kagandahan at kasiguraduhan sa hinaharap. Mga kakayod, kung isa kang ina, ama, o breadwinner sa iyong pamilya na nakapanood po sa ating vlog, paki-comment naman po sa baba kung ano yung ating mga ma-impart na mga stories, mga karanasan para po maihanda natin ng maigi yung ating mga kakayod dyan sa Pilipinas na magtatrabaho na dito sa ibang bansa na may iiwan na mga anak na naging inspirasyon sa pag-alis at pagtrabaho dito sa ibang bansa. Kung bago ka man po sa ating channel, please like, subscribe, and hit the notification bell para lagi ka pong updated sa mga bagong videos na i-upload natin at bilang suporta na rin po sa ating channel na lahat po ay katotohanan para sa mga magiging OFW na magtatrabaho po dito sa ibang bansa at sa lahat po ng mga OFW na nandito na po para po sa ating pamilya dyan sa Pilipinas. Additional, mga kakayod, marami na po yung magulang na Nagkaroon ng problema dito, lalo na pag hindi nila nakayanan yung sobrang lungkot, pangungulila at guilt na rin sa sarili. Lalo na po pag ikaw na mismo yung nakapansin na yung anak mo, kahit kausap mo pa araw-araw sa video call, sa messenger, ay ramdam mong mas napalayo talaga yung loob niya sa'yo. Marami nang nasiraan ng bait, nagkasakit, nakauwi ng biglaan dahil hindi nakayanan itong problema na ating pinag-usapan. Pero advice lang, hindi lang sa sarili ko, para na rin sa ating lahat ng mga OFW at saka yung mag-a-abroad pa na may iiwan na mga anak dyan sa Pilipinas, magpakatatag lang talaga. Focus sa goal, i-enjoy yung trabaho, at laging isipin na 2 years lang to, mabilis lang dahil nagtatrabaho tayo at makakauwi tayo para sa mga mahal natin, lalo na sa mga anak na iniwan natin dyan sa Pilipinas. Mga kakayod, ang buhay ng OFW, lalo na yung sa mga may pamilya, sa ama, ina, at mga breadwinner sa pamilya, na kadalasan po yung mga tao na to yung aalis para sa kinabukasan ng naiwan sa Pilipinas. Mahalin po natin sila, tayo mga anak na nandyan sa Pilipinas, igalang at ipakita din natin ang ating pagmamahal at suporta sa mga magulang na nandito sa ibang bansa para po sa pagdating ng panahon magkasama-sama tayong masaya at buo. Hanggang dito na lang mga kakayod. God bless us all. Maraming salamat po.